So yun na, welcome sa kusina ni Kambalecious. Siyempre, magluluto tayo ng backbone ng manok. Gagawin natin na fry. Yan. So, ito mga reels, gumawa po tayo ng harina, itlog, asin, siyempre yung ating pampalasa, bawang sibuyas. Siyempre, ayan, ilano na po natin yan, mga karis, mga YT. Yan. So, pagugulungan ulit natin sa ating harina para mas crispy siya, mga karis, mga YT. Yan. So, ganyan lang po yung gagawin niya, mga karis, mga YT, para maging masarap yung ating crispy buto-buto o backbone ng manok. Ayan. So mga karis, eh, ano uli natin, ganyan lang mga karis. Ayan. Ayan. So yun lang lagi natin gagawin. So yan, ipiprito tayo. So mga karis, mga YT, uumpisa na po natin magluto ng ating fry, buto-buto o backbone ng manok.
Oo, tumipid pa eh. Yabang eh. Ako nakalaban yan eh.
Global yan eh.
Ha?
Global yan.
Ay, global yan. Di ba? Ay, hindi. May sanib lang. Ayaw. Walang sanib yan. Patay na ako yun eh. Ayaw sa 1v1 yun. Hindi. Nagulat yung pani rin ah. Nagbuo kagad ako ng ano, tawag doon, DOD, no? Tapos, naka ano ko, tawag doon. Heptasis, tapos tawag doon yung isa, yung
Bali naman kasi hayop yung mga gamit pagkakapit sila ano. Sila Lorenzo.
Minsan bukol pa, minsan ano, tawag doon. Minsan ano, clone. Ah, pilas ng pilas naman eh.
Ay, one.
Dahil ay hindi na nga eh, ano eh. Nagpalit yung ano, nasa golden yung lusong nila.
So mga karis, mga YT, ano, medyo siyempre, medyo madilim yung ating CP, yung ating camera. So yan, kaya natin maluto yung ating crispy buto-buto o backbone ng manok.
So mga kareels, hayaan lang natin maluto yung ating fried chicken buto buto ng manok o backbone ng manok. Kaya gagawa tayo ng sausawan na suka. At lalagyan natin ng sibuyas at sili para maging the best yung ating ano. So yung ating manok, pinakulo na po natin yan. So para yung iluluto lang natin yung pinaka harina niya. Kaya mas crispy po talaga ito pag ganito yung mga ginawa nyo. So mas nakakatipid tayo pag tayo gagawa ng tayo yung gagawa ng ating pang crispy. So mga Chris, mga kawaiti, luto na po ang ating fried chicken buto buto o backbone ng manok.
Anda.
So mga Chris, mga kawaiti, sa kusina ni Kambalecious, luto na po yung ating fried chicken buto buto o backbone ng manok.
Why? Teacher, buto.
Tara, eat!
Mama, Banini.
Sa kusina ni Kambalecious, itry nyo na yung aking mga recipe.
Bye.